So, hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, sa mga ludi dyan, mga kagala natin. Ayan. Mga kagala, tayo naman ngayon ay for today's video ay uh, bibisitahin natin, dadayuhin natin yung pinakasikat naman dito na puntahan dito sa may uh, Batangas City, sa Pagkilatan ba yon?
Oh yes.
Pagkilatan, ayan. O, tinatawag siyang Kay Butas Rock Formation. Bakit Kay Butas Rock Formation? Mamaya nyo makikita yan mga kagala. Tumambay muna kayo dyan para makita nyo po yung sinasabing Kay Butas Rock Formation. Talaga namang uh, sikat na sikat to ngayon. Ayan, see you there mga kagala! Malapit-lapit na tayo mga kagala. Saan? Mga kagala, tayo na andito na sa Kay Butas. Papasok na po tayo, nagpark lang po tayo dun sa...
Ayan na nga po ang pangalan na Kay Butas Rock Formation dito po sa Pagkilatan. Ayan, hindi kayo maliligaw dyan kasi naka, napakalaki ho ng signboard dyan. Ayan po, tayo po ay magbabayad muna bago tayo pumasok mga kagala.
At ito nga pala ho, ang view pagka kayo nasa kalagitnaan na. Ayan, napakaganda mga kagala. Talaga namang uh, maganda ho magpicture-picture, mag-video-video din eh. At para namang naka, naka-aerial siya tayo dito. Ay, yan ho ang overlooking dito sa taas. So, huwag niyong papalampasin dito magpicture-picture.
At sigurado ako na matatagalan ang inyong pagbaba dyan at talaga namang mai-enjoy nyo yung overlooking dito. Kasi kitang-kita po dito yung uh, Monte Maria at mga kalapit isla.
Kagandahan pa dito, hindi nyo mararamdaman yung pagod pagka kahit pababa kayo, hindi nyo mararamdaman yung pagod kasi uh, maganda yung view na nakikita nyo. Kumbaga, hindi dire-diretso yung pababa nyo, hindi nyo dire-diretso yung paglalakad nyo kasi mawiwili po kayo sa view na tumatambad sa ating uh, mga mata. Ayan. Nga pala, one hundred lang po ang entrance dito. O siya, tayo bumaba na, napapahaba na ang aking hunta sa inyo. Kaya naman, ang aking cameraman ay inip na inip na sa akin. Ayan, kita nyo naman ang mare nyo ay talaga namang bihis na bihis na, hindi halata ho na ano ay, ligong-liguyaan, ay naka-outfit na eh. Wala pa sa dagat, naka-outfit na yan. O tara mga kagala, samahan nyo kami pababa at ipapakita ko sa inyo yung ating sinasabing rock formation.
Uh, may kunting ginagawa pa sila dito mga kagala kasi pinapaganda pa nila lalo dito yung pababa. So may inaayos nila sila dito si Kuya kung may nakikita kayo dyan. Ayan, so mag-iingat po tayo pagkabababa po ha. Baka mauntog po tayo dyan sa mga batong yan. Ayan mga kagala. At syempre bago tayo bababa, may nakapaskil po dyan, may tindahan daw dyan at may C R. Yes, meron, meron po ditong C R at tindahan sa baba. So ayan, ayan ho yung hitsura pagka nasa baba na ho kayo. Hindi pa ho taob yan pero maganda ho pagkataob.
So ayan guys, hello, hello, hello. Ayan, nandito tayo sa Kay Butas Rock Formation. Kita nyo naman, nandito na tayo at hindi ganun karaming tao. Yun yung kagandahan pagka pumunta kayo dito ng weekdays. Ngayon, anong araw ngayon, ka-idol?
Thursday.
Uh, Thursday ngayon mga kagala. So, kukunti yung pumunta dito. So, yun yung kagandahan. Masusulo natin to. And then, hindi natin masusulo. Pero at least hindi crowded. O, ito yung area. Pakita mo yung paikot. Yan. I-video mo, ka-idol. Ayan, kukunti yung tao dito. Makikita, makikita nyo naman, ang ganda-ganda ng place dito. Saka marami siyang uh, uh, area ng kung gusto mong picture-picture. Ang dami dito area ng pang photoshoot area. Ayan, pang pictorial, pwedeng-pwede mga kagala. Ang ganda dito. So, ayun. Ayun mga kagala, pagka pupunta kayo dapat ano, naka-backpack or yung mga ano kasi, pag ayaw nyo mabigat kasi medyo malayo yung pababa, yung hagdan.
Da. Side.
Pataas, pakita mo nga. Ayun yung hagdan, pataas pa yan mga kagala. So, kaila, around one hundred meters.
Around one hundred meters lang.
Pero ang kagandahan naman mga kagala, pag, pagdating nyo dito, kahit uh, wala ka ba, wala kayong dala ng pagkain, meron naman dito mabibiling mga pagkain sa tabing daan.
Hagdan.
Ayan, ayan, ayan oh. Ayan, meron dong restaurant. So, may mga mabibili naman. So, hindi pa rin kayo magugutom pagka kayo walang dala. Ayan, so, ito yung paikot. Pakita mo yung paikot. Ayan mga kagala.
So one hundred ang entrance dito mga kagala. O saan makakarating yung one hundred nyo? Dito sa Kay Butas lamang yan. At talaga namang, pwede naman kayong hindi mag-rent ng table mga kagala kung gusto, kung kayo ay uh, hindi, hindi nyo gustong mag-rent ng table, kung kayo dadalwa lang, pwede namang walang table. Ayan, basta yung table dito for rent, three hundred mga kagala. Tapos kung may mga sasakyan kayong dala, yung parking po dito ay, magkano bayad?
one fifty.
one fifty po ang bayad ng parking. So, limited lang po ang parking ha, kasi kukunti yung parking area nila.
Pero limited lang, konti lang.
So kung mga nakamotor, walang problema kasi maraming uh, pwedeng parkingan kasi makukunti lang space niya. So ayan, pakita natin. Hindi pa medyo ano, hindi pa siya taob ha, hindi pa sobrang taob. Pagka taob na yan, ang ganda-ganda tingnan yan mga kagala, sabi ko sa inyo.
Tao.
So ayan, i-enjoy nyo na lang itong video na to mga kagala at tayo ay maliligo maya-maya. Ayan. Ayan, huwag nang maliliit ha. Ayan mga kagala, ayan, dito tayo sa Kay Butas uh, Rock Formation. Alam niyo kung bakit tinatawag itong Kay Butas, samahan niyo ako para makita niyo yung kagandahan dito. Ayan. Kasi may, kaya tinatawag na Kay Butas kasi may butas dito mga kagala.
Kuweba.
Pupasok tayo, dahan-dahan tayo. Kung mga mat-, kung matatangkad kayo ay umupo na lang. Ano, ayan.
At pagkalabas nyo nga mga kagala sa butas na yaan, ayan ho ang bubungad sa inyo. Napakagandang view. Diyan ho ang diving area sa kabilang side na yaan. Nakita nyo ho yung parang uh, uh, kalsada dyan. Yan ho ang diving area. Ayan ho ang hitsura ho pagka hindi crowded at pagka weekdays ho kayo pumunta din eh sa may Pagkilatan, din eh sa may uh, Kay Butas Rock Formation. Ayan naman, ang aking kamahalan ay may nakitang katang.
Wow.
Yan ho, may photoshoot area din ho dyan, may tulay ho dyan. Pwede kayong uh, uh, tumawid dyan sa tulay, papunta ho dun sa may tindahan, sa may C R. Ayan ho, may, kung gusto magpaluto, ay meron ho din uh, maluluto.
Napakaganda dito.
Ayan, talaga namang enjoy na enjoy ang kumare niya. Ho. Tingnan nyo naman at nakatimbulan pa yaan. Yan ho ay taob na, kaya kita nyo naman mataas na ho ang tubig. Yan ho ang kagandahan pagka maliligo kayo ay dapat ay ho ay taob para maganda naman na maligo, mataas ho ang tubig.
Exercise.
Ayan, may palagun, may palagun effect pa dyan.
Ganda. Ganda ha.
O, tingnan nyo naman mga kagala, ay talaga namang napakaganda. Ayan, sulit na sulit ang one hundred pesos nyo din eh. Ay para namang may mini lagoon ka din eh. Hindi pa ho mainit dito ha, kahit kainitan, alas dose, alas onse, hindi siya mainit dito sa areang to. So mas maraming naliligo dito sa areang to. Pwede rin kayong, ayan po yung mga restaurant nga pala ha, yung mini na tindahan nila. Mini store, ayan. Ito yung isang side. Sa kabilang side, dun sa butas, dun kayo dadaan pagka gusto nyo mag-dive. Pwede rin po dun sa mga likod, sa rock formation, pwede po ang daan dun. Kung gusto nyo mga mag- mag-dive at mahilig kayo sa diving, ayan. Yan ho ang uh, Hitsura pagkataob. Ang ganda ho pagkataob kasi mataas ho yung tubig. Ayan, yan ho yung tulay na dadaanan nyo. O, tingnan nyo naman. Silipin natin yung C R mga kagala. Siyempre may C R din po dito sila. Sa gustong maligo, sa gustong alam nyo na, ayan na. Basta meron sila dyan. Yan ho ang itsura. Yan ang itsura ng C R nila. Ayan, bumaba na tayo. Ayan, may ginagawa pa dyan, eh, hindi pa tapos. Ayan, day tour lang to mga kagala ha. Day tour lang sila. So ayan, ang ganda. Oh, may papayong. Siyempre lahat naman ang magre-rent ng table ay may meron naman po uh, payong dyan. Hindi naman kayo maiinitan mga kagala. So sulit na rin yung three hundred na ibabayad nyo. Ayan ho yung hitsura, parang mini lagoon. Ang ganda tingnan niya mga kagala kasi buhangin po yan. Pwedeng pwede po ang bata dyan ha. Kasi may nakasabay kaming bata dyan, three years old lang siya. Meron namang mga life vest na nare-rent dito. Tigwa one hundred lang yata yung life vest for whole day na po yon. Tsaka yung goggles, pwede rin pong mag-rent. Pwede rin po kayong mag-rent ng bangka or magpa, uh, magpa-drive papunta dun sa kabilang isla. Ayan, may bayad din po yun. Hindi ko lang alam kung magkano bayad, pero I think two hundred plus, ganon. Ayan. At dahil hindi na kami nagbitbit ng pagkain, dito na kami kumain mga kagala. Ayan. Tara, samahan niyo ako, silipin natin yung sinasabi ditong tindahan. Ayan. May nakikita ako ditong ano, mga nagbibinta ng kakanin, mga dried fish, oh. Ayan, puntahan natin, tikman natin yung baka may free taste.
Sige man mo, may free taste sila eh. Ayan, taga-Taal si Kuya.
Ano?
Hi Kuya! Hi ka muna Kuya.
Hi, hi po.
Anong pangalan Kuya?
Hi. Warren po.
Warren, ayan. Dayo pa sila sa ta dayo pa sila dito ha.
Galing Taal.
From Taal. Oh, may patike, may free taste. Mm. Hindi maalat. Magkano?
Apat na lang po isang daan.
Mm. Tatlo isang daan po yan ha pagka ano, pagka
Apat. Apat daw.
pagka gusto niyo bumili, ayan, pag mga sure buyer, pwedeng apat ay sandaan na, assorted na yan.
Assorted po yun, oh, one hundred.
Mm.
Tawilis, dry tawilis, dry bisugo, dry ayungin.
Galing Taal yan, dried tawilis.
Ano po, ano po po.
Ayan, bisugo.
Bisugo at saka
Patingin. Mm, ito.
Ano po, bisugo po.
Tapos isa, ito, dito, ano, sige.
Ano po ang ayungin?
Ayan, para matikman lahat.
Ano, ano po, dry tilapia.
Sige.
Ah, one hundred po. Oho.
Ano ba?
Yan po, pambata.
Okay. Thank you, Kuya. Yan. So, bumili tayo. Titikman natin itong from Taal na mga dried fish.
ano rin bisugo?
Wala po.
Oo.
Hanggang, hanggat nandito.
Yan, meron din pala silang uh, mga makapuno dyan, oh, mga sweet uh, nakakanin. Ayan. So mamaya tayo bibili dyan. Ito po, ito po nga pala yung mini na tindahan na tinatawag nila. Pwede kayo magpatimpla ng kape dyan, magpaluto ng kanton, egg, may rice naman sila, may mga lutong ulam minsan. Ayan po yung uh, life vest nila. Sandaan po yan. Aren po niyan, one hundred po for whole day na yan. So tara, bili tayo ng kakanin ni Kuya. Ayan.
Mm.
So namimili na tayo ng kakanin. Ayan. So ito yung sinasabi ko, pwede kayong magpaluto dyan ng pansit canton or kung ano-ano pa. Ayan.
Itsura na yung ilalim.
Ayan, kita nyo naman, napakalinaw ng tubig. Ating silipin naman yung diving area dito sa likod. Ayan ho ang diving area, dyan ho kayo maglalakad. Papunta ho doon sa dulo. Nakikita nyo naman, wala pa hong nagda-dive dyan. At dahil wala hong magdadive ngayon at walang nagdadive talaga, ay tayo ho ang magdadive dyan mamaya. Ayan na nga, ang kumare nyo, lumukso na. Ayan. Ako ho ay napadive laang nang wala sa oras at uh, ikukontent ko lamang sa inyo mga kagala. Ayan ho ang diving area. Wala hong nagdadive kaya tayo naman ay tayo na lang ang nagdive.
Oh my God!
<laughs> Are ho, ang hitsura ho pagka kayo'y nasa kabilang side. Ayan ho. Marami rin hong table dyan na parintahan. Meron din ditong C R na magagamit. Ayan. Ito naman yung kabilang side. Muna, picture muna. Mga pangalan.
Shout out po kay Minette.
Oh, ayan. So, ayun mga kagala, malapit na tayo matapos dito sa Kay Butas Rock Formation. Oh, one hundred, ah, one hundred pesos lang yung entrance dito. Sulit na sulit mga kagala pagka pupunta kayo dito. At syempre, mag-iyaya na kayo ng mga kabarkada nyo dyan. Ayan, para sulit na sulit ang punta. At syempre, para marami magbibitbit ng mga dala nyo. Ayan mga kagala, pagka pupunta po kayo dito ay weekdays para hindi masyadong crowded. Pagka weekend po kasi maraming tao. Tapos, pag, ah, medyo mahirap po yung daan dito pababa at pataas, kaya dalhin nyo na po pababa lahat ng inyong kailangang, ah, gam-, ah, dadalhin. Like pagkain at kung ano-ano pa dyan. Kasi medyo nakakapagod mga kagala ang magpataas kasi matarik po yung hagdan. Although may stairs naman siya. May hawakan naman po siya. Hindi naman kayo mag-i-slide basta-basta dyan mga kagala. Ayan. So yun yung aking tips mga kagala. Weekdays kayo pupunta dito. Ah, one hundred lang po yung entrance dito. Yun yung kagandahan. Tapos pwede namang hindi kayo mag-rent ng table. Pwede rin naman kayong hindi mag, ah, rent ng mga life jacket kung meron kayo. Ayan. Basta meron ditong life jacket, one hundred din yung bayad sa rent. Tapos may goggles din sila, one hundred din yung bayad. Tapos yung kung gusto nyong mag-ikot-ikot sa isla, sa mga bangka, ah, ang mga, may mga bangka din po ditong parintahan. So, two hundred daw po yung ano eh, sabi ni Kuya. Nakausap ko kanina yung isa sa mga nag-a-assist dito sa Kay Butas Rock Formation. Pupuntahan nyo yung ano, doon ayon, yung kuweba doon. Ayun yung Monte Maria, mga kagala. Kitang-kita natin na yung Monte Maria. So, ayun mga kagala, yun lang ang aking maibabahagi sa inyo. Yung mga tips ko, ayan, kailangan nakatsinelas kayo. Yung, ah, ang gamitin yung tsinelas mga kagala, yung, yung parang crocs lang para hindi matanggal pagka kayo ay naliligo sa dagat. Kasi medyo mabato talaga dito kasi rock formation nga, ang gaganda dito. Ayan, ganitong tsinelas mga kagala. Oh. Ayan, ganyan. Ganyan mga kagala yung dalhin nyo para hindi kayo mahirapan tsaka hindi ma, ah, hindi siya matanggal sa paa nyo. Ayan, kasi medyo mabato talaga dito. So ayun mga kagala, kung nagustuhan nyo ang vlog natin for today, please subscribe and like sa hindi pa nakaka-subscribe. At sa mga bago lang sa channel namin, please subscribe and like. Ayan, pa-share na rin po ng video namin. At kung may mga tanong kayo mga kagala, pwede po kayo mag-comment yan sa ating comment section. Ayan. Kung na-, may nagtatanong ba mag-, pwede mag-overnight, ah, wala po sa ngayon. Day tour lang po talaga siya, one hundred entrance. Tapos may parking po siya na one fifty. Ayan. So, thank you, thank you for watching mga kagala. Enjoy the vlog!
Ayan nga, bumili na rin tayo ng uh, makapuno kay Kuya Leo.
Yan.
Siya ako'y pabili na rin, Kuya.
Yan. Bigay ko na siya, Rea. Walo na lang, Rea. Isang two hundred na lang yan. Tatlo isang daan na lang eh.
Magkano, are?
Apat na lang. Apat na lang. Walo na lang eh.
Ang, baka buko po na.
To, buko makapuno, two hundred na lang yan.
Tatlo lang.
Ito lang.
Mm, ang sarap.
Masarap to. Pampahaba ng samaha.
Bum- bumili ka wa, ware, ah, kay Kuya Leo.
Hmm, ari pa puputulin ko.
At ito naman yung goggles na one hundred lang din po yung rent for the whole day. one hundred din to. Tapos one hundred yung life jacket. Okay, okay. Sige. Salamat. Anong pangalan niyo, Kuya?
Rapi Panganiban.
Oh, Rapi. Shout out kay Kuya Rapi na nag-a-assist dito. Thank you, Kuya. Area.